Yo, what's up? Isang mapagpalang gabi sa ating lahat, ano? Bale, ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog sa haba ng panahon. Baka hindi lang 2 months tayo na hindi nakapag-upload. Ngayon, umpisa na ulit natin. Bale, ito yung first vlog ko ngayon dito sa trabaho ko. First vlog ngayong 2024. Ito yung pinaka first vlog natin. Bale, kung may mapapansin kayo sa channel ko, pinalitan natin nga pala ng pangalan yung channel ko, ano. Bale, siguro next upload ko, yun yung tatalakayin natin, yun yung magiging topic natin kung bakit ko pinalitan yung Tara na Pinas ng Olea Vlog. Ano, ito yung ating tatalakayin sa susunod nating video. Bali, pakita ko lang kayo at ipasyal ko kayo dito sa aking trabaho. Panggabi ako ngayon kaya medyo hindi na busy at patapos na rin yung project. Kaya nakakapag-video tayo ng ganito. Ayan, bali konting pasilip lang dito sa aking pinagtatrabahuhan. Ayan. Ito yung magiging mall area ng ating terminal, no? Ayan. At talaga namang ilang buwan na rin ako dito. Ilang buwan na rin ako dito. Siguro magsi 7 months na ako rito. At ito na yung naging itsura mula nang gawain ito. Ayan. Bali, ito yung phase 2B.
Wow!
Yung Terminal 1 andun sa dulo. Yun, dun. Hindi tayo pwedeng pumunta doon kasi bawal tayong kumuha ng mga video doon. Kasi dito tayo nagtatrabaho. Konting pasilip lang to dito sa area na ginagawa pa namin. Na binabantayan ko. Ayan yung mga ticketing area. Ayan, may isang workers tayo dito. Ito, RAA Group. Ito yung mga gumagawa ng ceiling, ano. Ito yung mga ginagawa nila. Yan. Sila ang bumuo niyan mula sa pool. Yan, silang dalawa na lang natira dito. Bali, napakarami nila. Dati, nung ginagawa pa ito. Ngayon, dalawa na lang sila natira. Repair-repair na lang yung gagawin nila. Yan, oh. Pasyal ko kayo sa roof deck area.
Bali, tinamlayan ako mag-vlog ng mga nakaraang buwan. Kasi busy-busy tayo dito sa trabaho. Talagang walang time sa pagbablog. Ngayon, umpisa na ulit natin, sisikapin na ulit natin na mag-vlog tayo. Kasi una-una, sayang yung channel natin. Monetize na yung channel natin tapos mapapabayaan. Kahit ano na tayo, fishing, iba't ibang content na yung gagawin natin. Samahan na natin ng fishing, mga adventure, mountain adventure, kahit ano, cooking, yan, mga mukbang, ang gagawin natin na yan. Kaya ganda ng pagkakagawa dito, wala pang ulo. Karabaw at saka ang tao. Bale, ito na lang yung mga natira dito. Mga nagre-retouch yung mga pintor natin. Yan. Sila na lang yung natira dito. Ayan. Ito na lang halos yung ginagawa. Pumunta tayo sa roof deck. Ito yung daan papuntang roof deck. Yan, ito yung hagdan papunta ng roof deck. Medyo madilim lang dito. Dito ako madalas magtambay nung mga panahon na kasagsagan pa ng gawa dito. Kasi hindi natin maiiwasan yung mga magnanakaw. Kahit saan naman hindi mawawala yung mga magnanakaw. Medyo ilan din naman yung mga nahuli natin dito, pero ika nga, ingat din. Pero lagi kong paalala sa kanila, wala tayong personalan kasi talagang trabaho lang namin. Yung bantayan yung mga property, mga materyales ng ginagawang building na ito, terminal na ito. Yung bale, ito yung roof deck area. Kung mapapansin nyo, medyo madilim. Yan.
Dito, marami pa ditong mawawala kaya lagi namin iniikutan to. Ikot tayo dito. Napakalawak ng terminal na to. Kung mapapansin nyo, dagat na to. Yan o. Karagatan, napakalamig na simoy ng hangin. Ayan o, napakagandang pagmasdan o. Zoom natin para makita. Wow, lakas ng hangin. Grabe. Medyo malabo na pag sinom na. Ayan, makikita niyo yung mga barko. Napakaganda ng tanawin dito pag nandito tayo sa roof deck. Yan. Kitang-kita yung mga barko. Oh. Ah, mobile crane. Nagdi-demolish nung roof ng walkway. Ayan, oh. Yan, kumbaga itong pagbablog natin ito ay ito na yung pinakang rest back natin. Kasi matagal tayong tumigil, rest back tayo ulit kay YouTube na upload ng upload ulit tayo para kumita na tayo ulit kay YouTube. Na-monetize ako February 2023, 2024 na ngayon. February na ulit. 1 year na tayong monetize pero tinigil natin ang paudlot-udlot lang yung upload kaya hindi masyadong gumanda yung ating mga viewers. Nawala yung mga viewers natin. Ayan, napakaganda oh. Oh. Napakaganda ng tanawin. Pasyalan naman natin yung ano, yung guardhouse sa may gate. Ayan, bale ito yung concourse area. Yung lalakaran ng mga pasahero pag departure na, yung pag-aalis na sila, punta na ng bangka. Dito tayo dumaan. Ayan, itur ko kayo ng kaunti dito sa trabaho ko. Yan, ito yung labas. Medyo madumi pa kasi ito yung huling lilinisin. Dito pa lahat ng mga materyales, lahat ng mga kagamitan na nandito pa. Ito yung warehouse. Yan, oh. Warehouse namin dito.
Puntahan natin yung kabady ko. Nasa gate. Ito yung gate. Ito yung gate ng Jater. Eh, si Jater nga pala, pakilala ko sa inyo. Isang kaway naman dyan, Jater.
Tubig, tubig.
Baka may gusto ka i-shoutout sa lugar mo. Mapanood mo to. Nasa YouTube to.
<laughs> Tignan. Kinuhanan mo na ako ng larawan mo ah.
Ito yung buddy ko.
Sabi ko na eh.
Oh. Buddy ko na pogi dito sa ano, guardhouse. Ito yung mahiwaga namin mga surveyor. Mga taga-sukat ng ano, surveyor. Mga taga-sukat kung anong pantay. <laughs> Jater. Bali, tambay muna kami rito. Gahantay ng service yung dalawa, pauwi na. Overtime. Takaw sa overtime, kaya laki ng sahod ng dalawang to. Alam na ano na to, Jater. Jater Pagulayan.
Abot lang naman ng ano, ng
Magkano sinabi mo?
5,000 kasi nasa
<laughs> Ang ano, ang overtime. <laughs>
Tapos panay kaltas na ano.
Tax.
Sa ano tawag ito? Benefits. Hindi naman hinuhulog ang benefits.
Ayan mga karesbox, hanggang dito na lang ulit ang ating video. At sana suportahan nyo ulit ang aking YouTube channel. Sana kung hindi pa kayo naka-subscribe, paki-subscribe na lang ulit at like. Ayan si Jater. Ewan ko kung nakasubscribe na sa kanya si Jater sa YouTube channel ko. At kita-kita ulit tayo sa susunod na video ko. Ang topic natin sa susunod yung ano, kung bakit ako nagpalit ng pangalan ng YouTube channel ko. Bakit ko pinalitan yung YouTube channel name ko. Okay, abangan nyo na lang. Sana bumalik yung ating mga viewers. Sana dumami ulit yung viewers natin. Ito na ulit yung umpisa. Para hindi masayang yung inumpisa natin na pagbablog. Hanggang dito na lang at magandang umaga na sa inyong lahat.